Mga kababayan, totoo ba ang nakakagulat na balita? Handa na ba kayo sa pinakamalaking pagbabago sa kasaysayan ng S S S? Marami ang nagtatanong. Ubos na ba ang pondo ng S S S dahil sa pension hike? O mas maganda pa, magkano talaga ang increase na matatanggap ko sa Setyembre twenty twenty-five matapos ang sixty-eight taon? Ito na ang historic move, isang three-year pension reform na magbibigay ng total thirty-three percent increase para sa milyon-milyong Pilipino. Ang pinakamaganda? Walang dagdag kontribusyon. Panoorin ang buong nine minuto ng video na ito. I-breakdown natin ang bawat piso at ang bawat detalye. Simulan na natin! Para sa lahat ng nagdududa, hayaan ninyo akong linawin. Kumpirmado na ito. Ang Social Security System, S S S, sa ilalim ng Social Security Commission Resolution Number three forty, Series of twenty twenty-five, ay inaprubahan na ang Historic Pension Reform Program. Ito na ang sagot sa matagal ng panawagan na taasan ng pensyon. Ito ang pinakaunang structured multi-year pension hike ng ahensya. Kailan magsisimula? Markahan ninyo ang inyong kalendaryo. Ang unang tranche ng pagtaas ay ipapatupad sa Setyembre twenty twenty-five at hindi lang isang beses ito. Ito ay tatagal ng tatlong taon, twenty twenty-five, twenty twenty-six at twenty twenty-seven. Tiniyak ng S S S at ng Department of Finance na ang pagtaas na ito ay pinag-aralan ng husto. Ito ay pinondohan sa pamamagitan ng mas pinabuting koleksyon at mas matatag na investment. Wala pong chismis, ito ay opisyal at pinagtibay na. Ngayon, dumako tayo sa pinakamahalagang tanong. Magkano ang idadagdag sa inyong buwanang pensyon? Ito ang opisyal na breakdown ng three-year increase. Una, para sa mga retirement at disability pensioners, ito ang pinakamalaking grupo. September twenty twenty-five, mayroon kayong unang ten percent increase. September twenty twenty-six, may dagdag ulit na ten percent increase. September two thousand twenty-seven, may panghuling ten percent increase. Visual. Lalabas ang text graph na ten percent plus ten percent plus ten percent or thirty-three percent total increase. Sa loob ng tatlong taon, aabot sa humigit kumulang thirty-three percent ang kabuuang pagtaas ng inyong pensyon. Pangalawa, para sa mga death o survivor, pensioners, asawa o dependent.
September twenty twenty-five, mayroon kayong unang five percent increase. September twenty twenty-six, may dagdag ulit na five percent increase. September twenty twenty-seven, may panghuling five percent increase. Visual, lalabas ang text graph na five percent plus five plus P percent E D percent total increase. Sample computation, retirement pensioner. Kung ang regular mong pensyon ay P ten thousand, sa Setyembre twenty twenty-five, magiging eleven thousand na ito. At sa Setyembre twenty twenty-seven, posibleng umabot na ito sa thirty-three hundred o higit pa. Ito ay malaking tulong sa inyong pang-araw-araw na gastusin. Gamot at pamasko para sa mga apo. Hindi lang pensyon ang umangat, mga kababayan. Kasabay ng pension reform, may pitong seven bagong pagbabago at pagpapabuti sa serbisyo ng S S S na maituturing nating bagong kategorya ng benepisyo. Una, sabi na natin, walang bagong kontribusyon, walang bawas sa inyong sweldo o negosyo. Pangalawa, pagpapadali sa A C O P program. Re-reviewhin ng S S S ang Annual Confirmation of Pensioners o A C O P requirements para hindi na mahirapan ang mga seniors. Plano nilang mag-home visit para masigurado ang tuloy-tuloy na benepisyo. Pangatlo, mas mabilis na loan access at health discounts. Ang S S S ay nagpaplano ring mag-alok ng mas mababang interest rate para sa salary at calamity loans para mas malaki ang matatanggap ng miyembro. Ang mga pagbabagong deadline Hawaii na biyalaw ng S S S, so lahat para maging more compassionate at inclusive ang sistema, hindi lamang sa pera kundi pati na rin sa serbisyo at proteksyon ng ating mga senior citizens. Mga kababayan, sa madaling sabi, ito ang mga kailangan ninyong tandaan. Ang S S S pension hike ay opisyal at simula Setyembre twenty twenty-five. Ang pagtaas ay tatagal ng tatlong taon at automatic. Huwag na kayong mag-apply. Automatiko itong ipapasok sa inyong account. Kaya ang huling paalala, i-verify at i-update ninyo ang inyong bank account details sa My S S portal upang walang maging aberya. Ang pagtaas na ito ay hindi lang pera, ito ay pagkilala at pasasalamat sa inyong sakripisyo. Ngayon gusto kong marinig ang inyong opinyon. Magkano ang inaasahan mong dagdag sa iyong pensyon at saan mo ito gagamitin? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para maabot ang three point eight milyong pensioners na kailangan malaman ang balitang ito. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.